Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel! So, nagbabalik na naman ang inyong Ilongga na tindera. So, kanina, maaga ako nagbukas. 4 a.m. nagbukas na ako kasi nakita ko na sarado yung katapat na tindahan ko. So, sabi ko maraming magkakape, maraming magpapatimpla ng kape kasi maulan ngayon. So, nagbukas ako ng maaga, 4 a.m. nagbukas na ako, hindi pa ako nakaligo kasi sabi ko magbubukas muna ako. Mamaya na ako maligo pag nagising na yung mister ko para siya na yung papalit sa akin magbantay dito. Kasi sayang naman, di ba? Sabi nga nila, pag maaga ka daw, maaga yung pasok ng biyaya sa'yo, ng grasya sa'yo. So, maaga akong nagbukas para makarami tayo, guys. So, samahan nyo ako, guys, na magtinda ngayong araw na to, na maulan-ulan na umaga dito sa amin. Mula pa kagabi, guys, maulan na. Wala masyadong tao na gumagala ngayon, na bumabiyahe. Yung mga taxi driver lang ay nandito. So, maaga ako nagbukas para makapagkape sila. So, samahan nyo ako, guys, na magtinda ngayon araw na to, guys.
Yan guys, magkakape muna ako sa habang wala pang bumibili. So ayan, natutulog pa siya. Tinakpan ko lang siya ng tuwalya kasi pag pinailaw ko yung ilaw, nagigising siya. So tinakpan ko lang siya ng tawag niya ng tuwalya para hindi siya magising yung anak ko na bunso, yan siya natutulog. Nandito lang kami natutulog ngayon sa tindahan kasi hindi kami makauwi sa bahay namin doon kasi yung dalawang bata ay walang kasama doon, walang magbabantay sa kanila. So, kailangan naming bantayan. Dito lang kami natutulog sa tindahan. Hindi kasi kami makauwi doon na pa-travel-travel, walang mababantay sa kanila doon. So, dito na lang sila nagstay mula noon, dito na sila nagstay. Hindi kami makauwi doon. Pahirapan kasi pag nag-travel kasi medyo malayo-layo pa rin kasi yung bahay namin mula dito. Kailangan namin mag-travel ng naka-tricycle. So, hinuhuli nila. So, bawal yun kasi may mga bata. So, dito lang siya, andyan siya sa duyan niya. Yan, natutulog pa siya. So, ngayon, magkakape muna ako habang wala pang bumibili, guys. So, ayan, tingnan niyo, guys. Ayan, sa labas. Ayan. Sa labas. Maulan-ulan ngayong umaga. Maulan talaga dito sa amin. Mula pa nung gabi, malakas talagang ulan. So, magkakape muna tayo, guys. Dito ko na tinimpla sa styro cups. Ayan. Yung kinakape ko ay creamy white kasi hindi siya matapang. So, yung ganito, guys, na patimpla dito ay 12 pesos lang to. Lakas talaga to pag umaga. Lalong na ngayon na umuulan, sobrang lakas talaga niya. Mabenta talaga siya sa mga security guard dito, sa mga taxi driver. Tapos, yung aking tinapay, hindi pa siya dumating. Hindi pa siya nakapag-deliver. Hinihintay ko siya. Kasi anong oras na. Dapat maaga pa siyang mag-deliver kaso hindi siya nakapag-deliver ng maaga kasi maulan. Kasi pag umaga, pag kape, dapat meron siyang partner na tinapay. So naubos na siya ang tinapay ko. Inihintayin ko na lang siya na dumating guys. So samahan niyo ako guys na magtinda hanggang mamaya na matapos ako sa aking schedule. Kasi pag nagising na yan yung mister ko, siya na naman yung papalit sa akin dito. Tapos ako naman ay magluluto ng almusal namin. Ito na guys, ang tinapay. Yung delivery ng tinapay ko, ayan na siya. Ayan. 5 pesos lang puhunan. 7 pesos yung tinda ko dito guys. Ito, mabenta to. Stone bread. Ito. Star bread. Ha? Sige lang. <laughs>
Ilang minutes mo bilang?
Pulo, lima lang.
Ayan guys, ito na yung tinapay. Ayan. So, na-deliver na siya. Ayan yung mga tinapay na ano niya, binibenta niya. Ayan. Mga toasted. Na pwedeng ipare sa mga kape ito, star bread, mga benta hopya. Tsaka ito yung pandilichi tawag dito sa amin sa Bisaya. Ito ay buns. Ayan. Yan yung mga mabenta yan. So, ganyan ko siya dinidisplay. Sinasabi ko siya para madali siya makita ng mga customer. So, madali sila makapili dyan pag dyan naka-display. So, ayan. Hanggang doon. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan, para makita nila kung ano yung available na tinapay sa tindahan. Ayan, guys. So, thank you for watching, guys. Ayan lang muna ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video today. Thank you for watching.